At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw muli sa ating lahat. Welcome po sa ating araw-araw na pagpapala. At alam ko po, ang pagpapala ng Diyos ay lagi po yung nakalaan sa atin, lalo na po doon sa mga tapat sa Panginoon. Lalo na kung araw-araw po kayo talagang nakikinig at tumutunghay po sa ating programa. Maraming salamat po. Tayo muna'y manalangin. Aming Ama, sa pangalan ni Jesus, salamat Lord na kayo po ang aming Diyos, kayo po ang nagmamahal sa amin. Binibigyan niyo kami, Lord God, ng inyong paggabay sa araw-araw, sa aming buhay, upang malaman po namin kung gaano niyo po kami tunay na kamahal. Salamat, Panginoon, sa inyong pagsama sa amin sa oras na ito, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So maganda po yung ating pag-uusapan ngayon. Po, nasubukan na po ba ninyo na sa araw-araw na paggising ninyo, kayo po ay tutunghay, haharap kayo sa salamin at makikita ninyo inyong sarili? Ano po ba ang inyong sinasabi? No, kapag kayo po ay nakaharap sa inyong sarili, ano po bang hinahanap niyo doon? Yung kakulangan po natin, minsan hindi po ba makikita natin na bakit ganun yung ilong ko? Bakit ganito yung kilay ko? Bakit napapanot na yung buhok ko? So lahat ng negatibo, yun po yung nakikita natin sa halip na makita natin yung magandang image sa atin ng Panginoon. No? So nakakalungkot po. Pero sabi po sa Psalms one thirty-nine verse fourteen, sabi po dito, I will praise you for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works that my soul knows well. No? So yun po yung dapat daw na nakikita natin. Marvelous are the works of God. No? Tayo nilikha ng Panginoon sa kakaibang kaparaanan. Each of us is uniquely designed by God, made in His image, and is assigned in our own times. Yung eyes ng Lord ay laging nasa sa atin. Tinitignan tayo. At nilagay niya tayo dito sa earth with a purpose. No? Already prepared for us. Meron na siyang hinanda para sa atin. No? So, huwag po tayong laging maghahanap ng anumang mga negatibong bagay, maging sa itsura natin, lalong-lalo na. God made us different from one another. No? Each of us with specific gifts, no? Meron po tayong mga talento, meron po tayong mga abilidad na ipinagkaloob na sa atin yan ng Panginoon para magamit po natin yan doon sa purpose ng Lord sa ating buhay.
Eh, sabi rin po sa Ephesians chapter two verse ten, "For we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand, no, that we should walk in them." No? So makita natin na hinanda na talaga ng Panginoon. We are created, uniquely created. No? So yung ating significance, yung ating value, sometimes are hidden from us by forces of evil. Tinatakpan yan ng kaaway upang hindi natin makita yung magagandang bagay na pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Or minsan yung ating uh, own sinful nature, yun ang dahilan ba't hindi natin nakikita itong magagandang bagay na ito sa ating buhay. No? We had a hard time seeing ourselves the way God sees us. No? Iba yung paningin natin sa ating sarili at iba rin naman yung paningin ng Lord sa atin. Bakit kaya? No? Uh, madalas nakikita natin yung ating mga mistakes, yung ating mga flaws, yung ating mga shortcomings, no? And we see through our eyes of yung, yung shame, no? Yung kahihiyan natin, yung lagi nating nakikita, yung pain, no? Yung rejection, yung betrayal, no? So, ang hirap pagka ganon. Minsan tuloy, akala natin, ganun na rin ang tingin ng Lord sa atin, no? Minsan umaayon tayo doon sa sinasabi ng sarili natin sa atin. Nakakalimutan natin yung talagang purpose ng Lord. But the truth is, if we will only see beyond ourselves, no? If we can see the true beauty and true worth is found in the Lord Jesus Christ alone, no? Hindi tayo pwedeng mamuhay na lagi na lang tayong magkukumpara ng ating sarili sa iba. Napakahirap po, no? Lagi po tayong, siyempre, magiging uh, less person sa tingin natin. We, hindi rin tayo dapat mamuhay trying to be who we are not. No? Huwag na tayong, kumbaga, eh, gumaya pa dun sa hindi naman talaga tayo yun. Yung mga iniidulo natin, mga artista, mga entertainers, no? Huwag po tayong gumaya dun. Because God made us who we are, no? For a purpose. Ano dapat ganun ang tingnan natin ng ating sarili. Kung paano ang paningin ng Diyos sa atin, ganun din natin dapat tingnan yung ating value, our true worth, no? Si Lord kasi ang nagbigay sa atin yan. Paano ba natin matitignan ang sarili natin sa ating true worth? Yung totoong um, halaga natin, no? So siguro maganda sa tuwing gigising ka sa umaga at titingin ka sa salamin, kausapin mo yung sarili mo, no? And speak positive words about yourself. Huwag mo munang tingnan yung bakit ganito yung mata ko, bakit ganito yung ilong ko. Huwag mo nang tingnan yun, no? Ang tingnan mo ay yung mga positibong bagay na ginawa sa iyo ng Lord, no? And you have to convince yourselves, no? Dapat talagang sabihin mo sa sarili mo, ikaw ay pinagpala ng Panginoon, no? Umagang-umaga, ganun agad. Ikaw ay maganda, ikaw ay gwapo, ikaw ay mayaman, no? Yung mga positibong bagay, malusog ka, marami kang gagawin para sa Panginoon, no? You have to convince yourselves, no? Huwag kang maniwala doon sa kasinungalingan ng kaaway na Hindi ikaw yung mga bagay na yon because God, that we are created in God's image, tandaan po natin yan. And learn to speak the word of God in your life, no? Dapat yun sa araw-araw. And i-pray natin that we receive that yung mga promises ng Lord given to us, no? We can do all things through Christ who strengthens us, no? Yung mga deklarasyon na ganon, no? With God, all things are possible, no? Lagi mo sabihin niya, i-meditate mo yung magagandang salita ng Diyos sa buhay mo. At makikita mo, magsisimula ang araw mo ng maayos, ikaw ay inspired, no? At minsan may mga gagamitin din ang Panginoon ng mga tao para makita, makita natin yung totoong image ng Lord sa atin. The way God sees us, no? Gagamit siya ng mga tao that would lead us to our own true worth. Kasi minsan hindi na nga natin kaya sa sarili natin. So God will send people, no? I-encourage tayo. We don't have to feel inferior or inadequate lagi. Parang laging may kulang, laging may mali sa mga ginagawa natin. And we should not focus on these things. We don't have to doubt our own worth. Kasi alam naman natin, we are created by God in His image. Yun sana ang lagi nating makikita sa sarili natin. And we have to see how God loves us, di ba? How God accepted us and how God wants us to have yung, yung right relationship with Him. Pinili tayo ng Lord, we are chosen. Tandaan po natin yan. Sa maraming maraming mga uh, bagay dito sa mundo, pinili tayo ng Lord. Eh. And we must learn to embrace our own uniqueness. Walang parehong tao eh, no? Kahit kambal, may pagkakaiba yan. And we are really unique. Kasi yung ginawa tayo ng Lord in, in a very intricate manner, no? Talagang pinag-ingatan niya tayo. And all that God has given us, no? Dapat i-embrace natin yung huwag tayong magreklamo. Bakit ako maliit? Bakit hindi ako matangkad? Ba't ako mataba? Ba't ako mapayat? No? Yung uniqueness natin na yan, tanggapin natin yan. And God chooses to see us right, no? Righteous and justified because we are His children. Tandaan po natin yan. Ang tingin sa atin ng Panginoon ay napaka-special. God specifically choose us and love us. So we also love ourselves also. Dapat tanggapin din natin yung sarili natin, mahalin din natin. No, huwag tayong uh, malungkot na hindi tayo uh, katulad ng mga hinahangaan natin. Everyone is valued and appreciated in Jesus. Tandaan po natin yan. And everyone has its own worth. True worth in Christ Jesus. Yung totoong halaga mo, matatagpuan natin yan sa ating Panginoong Jesus. Kaya huwag tayong laging uh, magkakaroon ng negative mindset about ourselves. We have to learn to love ourselves the way God loves us also. And we have to pray na the Lord will open our eyes to the values of living for God and how to live with God's purpose. Tandaan po natin, God created us for a purpose. At maganda po yung purpose na yon. So dapat i-embrace po natin yon. So kung sa araw pong ito, nakapakinig po tayo at nakita po natin na meron pala tayo mga ganitong pagkakamali, eh, it's about time na i-correct po natin yan. At luminya po tayo doon sa path na nais ng Panginoon. Matutunan natin tanggapin ang ating sarili, yung ating totoong halaga na meron ibinigay sa atin ng Panginoon. Amen po ba? So, inaanyayahan ko po kayo sa panalangin. Aming Ama, sa pangalan ni Jesus, salamat Lord na binubuksan niyo po ang aming mga spiritual na paningin, our spiritual eyes, upang makita po namin yung halaga namin, yung totoong halaga namin sa inyo, at makita rin po namin yung totoong pagmamahal niyo sa amin, that we have really to honor you, Lord, sa aming mga buhay. Gagawa kami ng mga bagay na inyo pong kalulugdan upang matumbasan po namin yung inyo pong pagmamahal sa amin. Salamat, Panginoon, sa inyong pag-ibig, sa inyong kabutihan, at aming dalangin, Lord, kung meron bang mga ngayon na nakatunghay na nagdududa pa sa kanyang itsura, sa kanyang uh, pagkakalikha sa kanya, ay hipuin niyo po siya at hayaan nga ninyo na sila ay maigabay sa tamang paningin at tamang pananaw at pananampalataya. Salamat, Panginoon, sa inyo pong pag-ibig sa amin, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Magkita-kita po tayo sa mga susunod na araw. And God bless you.
Naranasan.